Hi at welcome muli dito sa ating channel. It's been a while mga tol, pero eto na nga final ang spoiler ng One Piece chapter one thousand one hundred four. Matagal-tagal nga nating hinintay ito pero talagang magiging napakasulit dahil finally eh matutunghayan na nga natin ang napakatinding laban na mangyayari sa Egghead Island. So syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece chapter one thousand one hundred four at ang title nga nito ay Thanks Dad. At syempre patungkol pa nga rin ang title kay Bonnie at Kuma dahil sa nakita nga natin sa last chapter na finally eh dumating nga si Kuma sa Egghead Island at niligtas niya nga ang anak niyang si Bonnie. Nanlulumo na nga si Bonnie nung mga time na yun, tingin niya eh mas okay pang mamatay pero talagang hindi nga siya papabayaan ng tatay niya at dumating nga ito para iligtas siya. At dahil dun eh siguradong talagang napakalaki ng pasasalamat ni Bonnie kay Kuma. So eto na nga matindi mga tol, ang unang nilalaman ng chapter. Alam naman natin na sa pagdating nga ni Kuma, eh sinalag niya nga yung gagawing pagtapa kay Bonnie. Natusok nga siya ng galamay ni Saturn sa likod. Pero sa last part nga, eh nakita natin na talagang hindi natinag si Kuma at babanatan niya na nga ng napakatinding suntok si Saturn. At mula nga rito sa spoiler, eh sinasabing talagang tumama nga raw kay Saturn ang napakatinding suntok na yon. Talagang pinakahihintay nga natin ito matapos ang talagang napakatinding pinagdaanan ni Kuma mula kay Saturn. At kung iisipin, eh talagang kulang na kulang pa nga ang isang suntok para talaga makabawi si Kuma kay Saturn. Talagang nasorpresa nga raw ang lahat sa pagdating ni Kuma. At syempre talagang hindi nga inaasahan ng lahat yan dahil sa alam naman natin na tinanggal na nga yung consciousness niya. At ngayon eh talagang hindi pa tayo sigurado kung papaano bang umagto ng ganito si Kuma. Tingin ko nga eh may kinalaman yun sa devil fruit niya dahil yun nga yung isang bagay na talagang natira sa kanya matapos nga siyang pag-eksperimentuhan. At alam naman natin na naiiwan nga sa devil fruit ang will ng isang user. Anyway, matapos nga ang napakatinding suntok ni Kuma kay Saturn, eh sinasabing talagang nasaktan nga raw si Burley ang Gorosei. At bukod pa nga ron, eh natanggalan pa nga raw ito ng isang galamay. At grabe nga at talagang hindi natin inaasahan ang napakatinding lakas nitong si Kuma. Isang ang Gorosei si Saturn at nakita natin na talagang hindi nga siya basta-basta, ni hindi nga makagalaw ang mga bida natin dahil sa aura ni Saturn. Pero si Kuma eh mukhang talagang hindi nga apektado. Base sa panel eh siguradong gumamit nga ng napakatinding haki si Kuma sa suntok na yon at talagang naging napakatindi nga ng damage sa Gorosei na si Saturn. At kung ikukumpara nga natin sa iba pang mga dating warlord eh siguradong hindi nga papahuli pagdating sa lakas etong si Bartolomeo Kuma. So nagising ng araw si Kizaru at nagawa ng araw nitong makagalaw at nagsimula nga raw ang Admiral na Ng mga Straw Hat. So kung maaalala nyo, eh talagang suspect nga itong si Kizaru na maaaring siya nga ang nagbigay ng pagkain kay Luffy. Maaaring hindi totoo yun dahil sa ngayon pa nga lang daw nakagalaw ang Admiral at bakit niya pa aatakihin muli ang mga Straw Hat kung tinulungan niya nga si Luffy. Pero syempre pwedeng ayaw niya nga munang magpahalata kay Saturn. Meanwhile, dahil nga sa ginawa ni Kuma kung saan talagang na-damage nga si Saturn, eh nagawa na nga raw makagalaw ng mga Straw Hat at dahil yan eh lalaban na nga raw ang mga ito. Habang ang mga Marines naman daw eh talagang naghanda na para sa pagkawasak ng Egghead Island. So talagang magiging matindi nga ang laban sa arc na to at maaaring talagang mawasak nga ang isla dahil doon. After all, eh alam naman natin na talagang ikakagulat nga ng buong mundo ang mga mangyayari dito sa Egghead Island. So sa last part nga, eh nagawa nga raw ni Saturn na patubuin muli yung galamay niya at nakarecover nga raw ito. So talagang napakatindi nga ng Gorosei at grabe nga yung regeneration ability niya. Parang cell nga itong tutuusin dahil sa saglit lang at naibalik niya nga yung naputol niyang galamay. Well, nakita na rin naman natin sa mga nakaraang chapter na matapos nga siyang masaksak ni Bonnie, eh gumaling nga agad ito. At naisip na nga rin natin dati na maaaring parte nga ito ng pagiging immortal niyang si Saturn. Dahil sa alam naman natin na hindi na nga nagbago pa yung itsura niya mula pa thirty-eight years ago sa God Valley. Napakatinding ability nga niyan at siguradong talagang yan nga ang magpapahirap sa mga bida natin. So siguradong titindi pa nga ang laban ni Kuma at ni Saturn. May ibubuga nga talaga sa laban si Kuma, pero talagang napakatindi na nga nung damage sa kanya habang nagre-regenerate nga lang si Saturn. Kaya hopefully eh talagang maging okay na nga si Luffy bago pa man matalo ni Saturn yang si Kuma. So ayun, eto nga lang muna yung spoiler natin sa ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa channel natin. Kung nagustuhan mo nga ang video ito, eh wag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na nga niyan. I-comment nyo na nga lang sa baba kung ano ba ang reaksyon nyo sa chapter na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!